Spotted Puma Lifestyle Sneaker, angas nito, dol. 1980 lang to. 4547 itong GT Cut and Air Jordan sneakers. Nakasale din to at 3947. 3947 din tong Zion basketball shoes. 2,000 pesos itong Puma Nitro Air Force One na waterproof. Nakasale din at 4,197 lang, tol. NBA Finals Cup, Golden State at saka Lakers, 1,500 lang yan, idol. Ayan, oh, ang angas niyan. 658.40 at etong Sando, <laughs> 508 lang. Daming tao dito, tol. Yan, 1,4 etong Ja Morant. 1,438 etong Stephen Curry Golden State jersey. Daming sapatos, 70% off. King of Intro is back. Eto na yan, tol. Nakapunta na tayo dito sa Foot Locker. Friends and Family Sale. Up to 70% off. Nandito raw sa building na yan. Malapit. Nearby Nepo Mall and Tech Idol. Nakapasok na tayo ng NTEC 1 building. Ito, Friends and Family. And si Gelo makakasama natin. Sale up to 70% off. Yeah. Ito. Literal na locker. Andun yung footwear. Kaya Foot Locker. <laughs> Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and finally andito na nga tayo sa Foot Locker, particularly here dito sa Angeles, Nepo, NTEC 1, NTEC 1. And may makakasama tayo syempre, walang iba, si Gelo Pineda.
What is up, guys?
Yo! Siya ang nagpasikat dito sa Foot Locker NTEC 1.
Dito na naman tayo. Hindi. Hindi.
Actually, ang hirap talaga niyang hanapin, no? Hindi mo siya makikita basta-basta. So, alam ko napanood nyo na. Kung di nyo pa napanood, check nyo lang sa video section ni Gelo Pineda. And subscribe nyo siya sa kanyang YouTube channel. Siyempre, plug mo yung ibang mga ano, busy-busy yan.
Of course. Tsaka, of course, make sure to follow me sa Facebook, Instagram, and TikTok at Gelo Pineda. So, ayan. Mahanap nyo ako doon. Yung mga reels natin, iba't iba na. Hindi lang sneakers, kung ano pa ang pwedeng ma-vlog, eh, bina-vlog na natin ngayon.
Yes, tama, no? And siyempre, bukod sa vlog ko, meron din kami gagawing vlog mamaya, a challenge, no?
Challenge. Yan.
Sneaker battle. <laughs> Parang ganun eh, no? And
Sino ba may mas magandang taste sa atin sa sapatos?
tama. Ayun. <laughs> Mamaya, malalaman natin yan.
<laughs> Ayun tayo eh.
Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan.
Subscribe. Subscribe.
At hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo, wag na natin patagalin to, tol. Tara, init na init na ako eh. Secret shop to sa Manila. <laughs> Pero ba?
<laughs>
Eto, pero ako bubukas lang pala nito.
Kabubukas lang niya, I think, last month. Oh, mga last month.
Last month lang. Okay, no?
Tapos, hanggang October, first week of October lang daw sila.
Yun.
Based nung una kong ano. Pero tanong natin
And ngayon, ang dami na nga taong nandyan, tol. Pasukin na natin, tara. Let's do this.
And nandito na nga tayo sa loob ng Foot Locker eNtec Angeles Nepo, idol. Ayan, yung place, no? Dami nating makikita dyan. Umpisa na natin. Etong sapatos, 3,900. Etong Air Jordan Golden Swoosh. Tapos ito naman, Puma na 1,980. Ito, isa sa mga murang nakita ko dito. Ang ganda nito, idol, no? Parang skateboarding, lifestyle sneakers ang datingan nito. Oh, check out the vicinity, tol. Sale up to 70% off sila dito. Ito, 3,997 naman itong Air Max UNC. Solid niyan. Ang ganda niyan, idol, no? Fan ako ng mga may air sole, alam nyo yan. Kaya ito, one of the best yan, tol. And check out pa natin, dami nating makikita dyan. And ito, for 197 Air Force 1. Waterproof, triple black leather. Idol, yan. Meron ka ng pambasa. Grabe, no? Ang angas nun, no? Waterproof pa lang. Siyempre, tag-ulan ngayon, solid yan. Ito, another Air Jordan 1. Black cement na 3.5. 389, 3897, tol. Yan. Ganda rin, no? Jordan, nagsisale lang yan, tol, dito. Another one, 4697. Ito, GT Cut din ba? Ito, tama? Oh, ganda, angas niyan, tol. Oh, ito pa, 2497 na lang to Nike Air na lifestyle sneakers. UNC pa rin yung colorway. Angas niyan, no? Ayan, no? Force. Parang basketball pa dati, no? Air Jordan 1. Ito, medyo may pagka-classic vintage Formula 23. Ayan, 3947 lang yan, tol, oh. May suede material na parts dyan. At nakikita mo naman yung breathable na holes na nandyan, no? Ang ganda, ang angas, tol. Solid yan, tol. Ito, LaMelo Ball, 4250. 1 of 1. Melo, ang ganda. Solid to. Panalo, syempre, Puma yan, no? Gusto-gusto ko talaga makatry ng mga Puma basketball shoes, tol. Sa mga susunod, no? 3697 AF1 na high. May strap at ang ganda ng colorway nito, no? May pagkakamo. Tol, fatigue yun. Air Jordan. Another Air Jordan. Eh, pinakita ko yung Golden Swoosh. Ayan, no? 3-4 lang din yan, tol. Oh, eto. Yung yellow oak or mustard na Jordan 6. Isa sa mga top choice. Ayan. 6,537 na lang. I think half the price from retail na nasa 11,000. Ayan. 4,547. Isa sa mga gusto ko rin. Halos gusto ko lahat, no? GT Cut. Tol, ang ganda niya, no? Nasa 8,000 ang SRP niyan. Naka half the price lang dito. 4,257. Itong sapatos ni Greek Freak Giannis. Freak 5, tol. KD naman, meron dyan. Boredom.
4197 naman itong ganitong simpleng sapatos ni KD. 6537, syempre hindi mawawala si LeBron. LeBron James basketball shoes. Ito pa yung isa, LA colorway, purple with touch up yellow, tol. Oh. Suede materials pa rin, syempre, no. 4947 naman, this one. Basketball shoes pa rin, medyo may pagka-high cut. Ganda rin ang tech na to, tol. 3947, Air Max, nakakita pa rin tayo. Uy, ganda. 4437, AF1, simpleng-simple. Nakasale lahat yung mga pinapakita natin dito. 5447, Jordan 38, tol. Yan. 2250, Stan Smith, collaboration yan, tol. Collaboration, no? Angas, diba? Ganda, oh. Where? Yung ganitong pair. Ayan, no? Sale up to 70% off. Naka-organize naman yan by size, kaya hindi na rin mahihirapan kung makakapili ka ng shoes. NMD, hindi na wala sa lineup. 4,800 pesos. Yan, sale na yan, tol. 8,000 na SRP niyan. Eh, pa, daming tao, tol. No? Daming namimili. O, NB. Nasa 6,000 plus lang to. Ito, solid talaga, NB, tol, no? Putok na putok ngayon to, tol. Top choice ng mga mahilig sa sapatos. 6,900 lang yan. Another one, ibang colorway lang, pero same price. Ito, 5,500 naman tong Air Max na to. TM, no? Ganda. Angas. Solid. Ayan, kung nahihilig ka sa socks at saka caps, Crocs, meron din sila dito, tol. Naka-sale din. Like this one, 597 cups, sa socks, tatlo na yan, tol. Ayan pa, oh. 897. New Balance. Ito, Nike. Magkano? 845. Ito pa. Ayan, dami, dami pa dyan. May mga cups din dyan. Ayan. Like Golden State Lakers, NBA stuff, meron dyan. Ayan, Crocs. Magkano? Oh, yun. Ito yung mga clogs, tol. Pag napunta kayo dito, check out nyo na lang, tol. Nakasale naman yan, mga yan. Ayan, dito tayo sa apparel, dami rin tao. 658. Etong mga shirt na ganito, ang ganda nito. Kulay cream to, idol, no? 658. Ito, gusto ko rin to. Color black. Ganda. Nike T. Oh, 2697. This one. Oh, windbreaker na Nike, tol. Ganda. Big swoosh. 508. Oy, sando, no? Naka 70 off yan. Pan-gym, Nike. Oh, 508 lang. 1438. Etong jersey ni Ja Morant, <laughs> tol. No? Grabe, legit jersey. Nasa 1.4 na lang. Ito, 2398. Kung fan ka naman ni Luka Doncic, meron din 1438. Stephen Curry! Yes, meron dito, no? Sale yan, tol. Napakamahal niyan, no? I think nag 80% off na yon yung sa 1.4 na yan, no?
And magte-thank you lang ako kay Sir Chief. Thank you, sir. Siya yung dito guard sa may Foot Locker. Yay! <laughs> And magte-thank you ako kay Ma'am Neri.
Let's go!
Ma'am, thank you for accommodating me. Ayos dito sa Foot Locker. And thank you kay Sir Dominic. Maraming salamat din, sir. Ayos. And magte-thank you ako, Ma'am Karen. Thank you.
Thank you, sir.
And Sir Valerie. Ay, <laughs> and ayun nga, no, palabas na tayo. Grabe experience ko dito sa secret shop ng Foot Locker. So kung magagawi ka dito, check this out, tol, and worth it dayuhin to. Till next vlog, peace out.